Hello everyone! So good morning, good afternoon, and good evening kung saan man kayo sa mundong ibabaw. Charot! Ayan po pala guys, ay magluluto tayo ng ating uulamin. So yan po, naghiwa po ako dyan ng carrots. Sa paghihiwa po ay may kanya-kanya po tayo ng disenyo, kaya kayo na po ang bahala. So ako po pala ay, ang style ko dyan ay hinihiwa ko siya yung panghalo ng pansit na katulad po ng ginagawa ko dyan. Ayan, so inaayos ko lang yung ating hiniwang maninipis at ganyan, hiniwa ko siya ng maliliit, o diba? So ganyan lang po ang aking style. So kung kayo gusto nyo pong gayahin, so ganyan lang po kasimple maghiwa sa ating carrots. Yan po pala ay gawin nating vegetable okoy. Kaya hiniwa ko siya ng maliliit, o diba? So yan po pala guys ay dalawang carrots lang po yan. Katamtamang laki lang ng carrots yung aming nabili. Kaya dalawahin natin para mas maraming gulay, mas masarap, o diba? So ganyan po kalalaki yung aking paghihiwa. Ayan, so lalagay lang natin sa ating bowl kasi hindi lang naman po yung carrots yung ating hihiwain dyan. Mayroon din po tayong sayote. So isang pirasong sayote na malaki ang aking hiniwa. So dahan-dahan lang nating hatiin, linisan at tanggalan ng buto. Abay, syempre babalatan na rin po natin at huhugasan. Ayan, so malinis na po siya. Hihiwain lang din po natin ng katamtamang laki. Ayan, katulad po sa paghihiwa ng ating carrots. Ayan, so pahaba din po ang paghihiwa natin dyan. Ayan, siniwa ko muna ng maninipis. Ayan, so sa paghihiwa, kailangan mag-ingat tayo guys. Baka masama po yung ating daliri. Ayan, dahan-dahan lang sa paghiwa. Hindi naman kailangan na magmadali. Ayan, so ganun din po yung style ko sa paghihiwa. Ayan, manipis na pahaba. Ayan, so ganyan lang po siya. So, mega mega love shout out po sa aking team na Team Carl's Movie Time. Ayan. So maraming salamat sa suporta nyo, sa walang sawang suporta nyo sa aking mga videos. At syempre, yung Team Motodizer at Team Utaw. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyo. At so ayan na nga po, ganyan po ka liliit yung aking paghiwa. Ayan. O diba kita nyo? Yan. So tabi lang natin dyan sa ating carrots kasi mayroon pa po tayong hihiwain na ibang gulay. Ayan, mayroon tayong cabbage. Ayan siya. Ayan po ay akin na rin pong hinugasan. Ayan, kailangan hugasan natin ng maigi yung ating gulay para naman masustansya yung ating kinakain. Ayan, pagpasensyahan nyo na lang yung aking chopping board. Kasi yung chopping board na yan ay sobrang tagal na po yan. So, maliliit pa yung panganay ko niyan. Ayan, yan po ay hindi ko maialis-alis dahil may mahalagang memory yung chopping board na yan sa aming dalawa ni CRV. Ayan, charot <laughs> lang. Ayan, memory. <laughs> Hindi, joke lang po. Pero totoo po yan. Yan po ay memory namin ni CRV. Ayan po, hiniwa ko lang po yung aming o yung ating cabbage ng katamtamang laki. Ayan po siya. At tatabi natin dyan sa ating gulay. Ayan po. At so dahil mahal ang Baguio beans, hindi na po ako naghahalo ng Baguio beans dyan. So sibuyas na lang po yung ating ilalagay. Grabe yung Baguio beans dito sa amin guys. Super mahal. Atras ako sa mahal. Kaya okay na yun. Tatlong gulay lang yung ating gagawin na ukoy. Ayan. So hiniwa ko lang din po yung ating sibuyas ng pino. Ayan po siya. So hindi naman po siya gaanong pino. Katamtamang pino lang din po. Ayan. So yun lang. <laughs> Charot. Ayan, nawala sa utak si Vicarian. Ayan. So ihalo lang natin dyan sa ating mga gulay yung ating hiniwang sibuyas. And of course, lagyan natin yan ng 1/3 cup na all-purpose flour at 1/3 cup rin po na cornstarch. Ayan siya. So, ganyan talaga ako magluto guys. Pinaghalo ko yung cornstarch at flour. At para malasa, lagyan na rin po natin ng isang sachet na Magic Sarap. At syempre, hindi mawawala yung pamintang pino. Kailangan natin ng pamintang pino. Ayan po siya, isang kutsaritang pamintang pino. At syempre, hindi rin mawawala yung asin. Kailangan natin ng asin sa katawan. Ayan, isang pudyot na asin o isang kutsaritang asin din po yung aking nilagay dyan. So, depende po sa dami ng gulay. At mayroon tayong 3 itlog. Ayan, ibuhos lang po natin dyan sa ating gulay. So, kung marami kayong gulay o marami ang hinihiwa nyong gulay, pwedeng gawing 4 yung itlog. So, yung akin kasi ay katamtamang gulay lang yan. Yung 3 itlog ay tamang-tama lang po dyan sa ating mixture na gulay. Ayan po. So, ayan ay hinalo-halo ko lang hanggang mag-mix yung ating gulay. Ayan. So, mapormang ukoy. Ayan po siya. So, ganyan siya. At para malaman natin na talagang malasa, tinitikman ko talaga yan siya guys. Ayan. So, okay na siya. So, ibig sabihin, ready to fry na yung ating gulay. Ayan. So, dyan sa ating kawali ay naglagay lang pala ako ng katamtamang dami ng cooking oil. So, depende sa dami ng ating lulutuin. Paiinitin lang natin yan bago natin ilagay yung ating mixture. O, diba? So, sa paglalagay naman po ay magdidepende din po sa inyo kung gaano kalaki o gaano karami yung inyong ilalagay dyan. Yung akin ay isang kutsara lang po yan. Isang malaking kutsara at ayan, kinalat ko lang, pina-flat ko lang po siya para naman medyo malutong-lutong yung ating ukoy. O, diba? O, diba? Ganun lang, ganun lang kasimple ang pagluluto ng ukoy na vegetable. So, kulang nga lang yung ating gulay dyan. Kulang ng Baguio beans. Dahil nga sobrang mahal. So, ayan, piprito natin at kailangan mahina lang po yung ating apoy para hindi naman po masunog yung ating niluluto. Ayan. O, diba? Ayan, pina-flat-flat ko lang siya. So, ganun lang po guys, pagluto. Kailangan pag nagluluto ako guys, nasa mahinang apoy lang talaga. Kasi mas mahinang apoy, mas masarap yung ating luto, yung dahan-dahan na niluluto. Ayan po, at tipid pa sa gas, o diba? So, 4 lang po yung kasya dyan. Yan po pala guys ay atin lamang siyang iba brown brown. So, ayan.
Check natin kung pwede na ba siyang baliktarin. Siyempre, huwag nating pababayaan. Baka naman ay masusunog naman po yung ating niluluto. So, ayan, sakto yung ating dating. So, ganyan lang po ang aking pagluluto. Medyo brown-brown. Ngayon, kung gusto nyo ng medyo sunog-sunog, pwede nyo pang i-mas brown yan. Ako sa akin, enough na sa akin yung ganyang brown. Oh, di ba? So, lulutuin natin lahat na mixture na ating inihanda. So, yan po yung apat na ating luto. Dinidrain ko lang po siya para matanggal yung excess oil. O, di ba? So, ganun lang kadali magluto ng ukoy na gulay. O, ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. So, hindi ko na po siya titikman. Kami po ay sabay-sabay ng kakain. Nag-aantay na rin po yung aking mag-ama. Bye-bye everyone! Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye!